Magandang araw nga po sa inyo lahat. Ako nga po pala si John Gabriel Camarero. Ngayon nga po pag-uusapan natin ang Nuestra Señora de los Dolores de Quezon. Halina po at samahan niyo ako. Dito nga po makikita natin meron dalawang imahe ng Mahal na Birhen Dolorosa na venerated sa shrine. Yung isa nga po ay para sa main altar at yung isa po ay para sa procession. Ang processional image naman po ay nagsiserve bilang pilgrim image ng shrine. Yung crown naman po ay na-add sa processional image dahil sa conferment ng episcopo. Ayan naman po ang processional image at iyan naman po ang ating. At nung mga araw na yon, mayroong babaeng naglalakad sa kalsada ng Dolores. Nang makita ito ng soldier, ito'y tinanong niya kung anong ginagawa niya roon. Pero hindi ito sumagot. Tapos sinapak ito ng soldier at tumakbo. At kinabukasan, pumunta ang soldier sa simbahan. At nakita ng soldier na may pasa din ang Mahal na Birhen. At humingi ito ng kapatawaran sa Mahal na Birhen. At agad-agad tong sinabi sa parish priest ng parokya. Nung hindi pa po natatayo ang chapel, ay may nagpapakita pong babae doon na lady sa chapel po nila. Pero nung naitayo na po ito, ang chapel, hindi na po nagpakita at ang imahe ng Mahal na Birhen Dolorosa naman po ang nagpakita sa altar ng chapel. Pero meron din po nagsasabi na dinala po ito ng pari ng Laguna na siya po ay deboto ng Mahal na Birhen. Ang simbahan po ng Dolores ay naka-attach dati sa Tiaong na part ng Nueva Caceres in Southern Luzon. Ang bayan ng Dolores, Quezon ay na-establishmento ng 1840 at ang chapel nito ay naging became a parish ng same year nila. Kaya pag Biyernes de Dolores, po dito.
Ang nagtayo naman ng Chapel ng Dolores ay si Father Rufino Cadiz, ang first Filipino parish priest until 1904, hanggang siya ay ma-relieved by Father Basilio Rada noong 1905. At ang parokya naman ng Dolores ay na-declared as National Shrine of Our Lady of Sorrows noong taong 2017.